May tiyanak diri guys, tiyanak guys.
Ito kami guys.
Ah, guys, ang palibot guys. Oh.
Tignan nyo.
Ah, ang palibot guys. May tiyanak diri guys.
Subscribe guys.
Tara guys.
Follow.
Halo ni diri sa una guys. Nagyo so.
Dito yung tumakbo ang mga limang paksiw.
Yung malaking yung malaking kahoy guys. Yan guys. Nandito may irong buang din guys. <laughs> Diyan to tumakbong isa guys, oh, si Buski ito ang natusok. Yan guys, oh. Marami, marami pang iba dyan guys, oh, irang itom dyan guys.
Galit kasi. Marami yan.
Guys, maraming irang itom dyan. Yan, so sa kan so nakakaalam na may iring itom dito.
At ito yun.
Tawag ko.
Kinagat. Ang isa sa isa sa alagad ni Buski sa Manila.
Yung nakakaalam dito na may Yung nakakaalam dito na may iring itom, huwag kayo pupunta dito kasi maraming irong buang dito.
Yes. Meron ding iring itom, iring ito.
Iring itom. Watkat dyan, oh. Tagak dyan, gapos gasang.
Ano yung double gasang?
Ang kahoy ka mo. Bulagan yung uyab. <laughs> Ano ka wala bulagas uyab. Ang dalag bag, yung orange na bag.
Double yung gasang, double. Double yung gasang.
<laughs>